fifteen anyos na pero parang nasa elementary pa ang isang dalagita sa Zamboanga Sibugay. Hinihinalang dahil ito sa kanyang sakit sa bituka. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Problema sa bituka ang hinihinalang dahilan kung kaya mukhang mas bata sa kanyang edad na fifteen anyos ang isang dalaga sa Zamboanga, Sibugay. Panganay sa tatlong magkakapatid si Jane Lamina, pero madalas siyang mapagkamalang bunso dahil sa kanyang itsura. Pinost ito ng concerned citizen at vlogger na si Remar.
Sabi ng kanyang tita, fifteen years old. So, nasa isipan ko malaki na. Pero pagdating ko, ano kasi, parang malnourished si Janelle kasi doon kasi so, kulang, kulang siguro sa ano, sa sus- sustansya yung kanyang mga kinakain kasi buhat na rin ang kanilang sitwasyon sa pamilya, ma'am.
Sabi ng kanyang mga magulang, marahil may kinalaman ito sa kanyang karamdaman. Noong eight years old kasi si Janelle, na-diagnose siyang may colorectal polyp. Isa itong maliit na bukol na tumutubo sa loob o dulong bahagi ng bituka.
Nagsimula siguro, ma'am, sa nakakain siyang sili ba?
Sili.
Sili. Tapos nagtatain na naman siya. Eh, aksidente lang, ma'am. Naglaro-laro siya sa bahay namin. Sabi nila sa akin, mayroon daw ma, mayroon daw magawa pero uh, sil, payat na naman siya, hindi kaya maoperahan. Kailangan daw ma maalagaan.
Tuwing dumudumi si Janelle, siya ay dinudugo at namimilipit sa sakit ng tiyan. Pero wala siyang kahit na anong iniinom na gamot. Ngayon malaki na raw ang bukol na mistulang almoranas.
Kulang nag-alaga sa kanya, ma'am. Kasi hindi siya marunong magpasok ulit sa yung bukol. Ako lang maghugas, tapos ibalik ko sa loob.
Dahil hirap sa kanyang sitwasyon, kaya tumigil na sa pag-aaral si Janelle. Ang kanyang ama, pagtatanim ng mais lang ang hanap buhay.
Uh, mayong panday, no, mga guys, parehas na ako nga nagkalisod nanglitan og na apod mo na kuan na encounter nga ni. Unsa may nahimo ninyo? Basig gitabangan pud mo, palihog lang pud palua pud sa akong kahimtang. Ako pud mangayo pud og tabang sa nakatabang sa inyo. Ha.
Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.